Dumating na ang mga kawal. Tingnan natin kung may huli sila. Dumating na ang mga kawal. Tingnan natin kung may huli sila. Yun. Tuloy.
Guys, tuloy guys.
Tuloy pa rin ang pangarap.
Tuloy ang pangarap.
Ito, tuloy rin. Tamban tuloy ang huli namin. Maraming tao. Tuloy.
Brian eh nang ah, nang.
Tuloy, tuloy.
Lalaki lang.
Tuloy. Ah, kunti lang ang huli namin. Ito lang, mga tamban tuloy. Walang huli.
Oh! May nanay komunidad eh.
Kumunta, kumon. Saan ang kumon?
Komunidad.
Ito. Ganda yung kumon.
Ay, sana na Brian. Oh, Brian.
Kumon, gwapo kumon boy. Tuloy mga tao. Yun, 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 yun. Oh, kilo, kilo, kumon, ano, kumon. Thank you, God, thank you, God. Good job, good job, good job, good job, good job, good job. Good job, good job. Lain na tuloy, boy, lain na.
Tubig. Tubig, tubig.
Oh, mga tao, pakilo nyo mga isda nyo.
Sino niya? Totot, totot. Kung kaya na yung
Sino yan? Tutot. Tutot, marutot.
Kung kaya tulo. Patutot. Tuturo ko abot.
Yan na. Ito, konti lang, may aroy na, oh. Kaso, ilang-ilang lang. Ayan, si Banban. Ang superhero ng tuod. B D R Kilain. B D R Kilain yan.
Wow.
B D R Kilain yan ang superhero ng tuod yan. Banban.
Apa ya?
Ito lang ang aming huli, mga langga. Mm. Yan. Dalawang kulay ng kumon. Yun. Yan si Miss Silbit, oh.
Asa naman sa mga langga na.
Yan si Miss Silbit, oh. Maraming pira yan, maraming pira yan. Yan, oh. Yun ang huli namin. Yan. Tamban tuloy. Tamban tuloy, mga langga. Tamban tuloy lang. Oh, kiluwa, kiluwa, kalma, kalma. Mga kamot nyo, kalma, kalma. Kiluwa, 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 kiluwa.
Sir, may tara.